So, yun mga idol. So, nagdidikit po tayo ngayon ng pera sa ballpen. So, ganito po siya. Ayan. Lalagyan natin siya ng pera sa ballpen. Tapos, magra-random tayo sa mga estudyante pong papasok sa high school at sa elementary. So, abangan nyo ako dyan sa inyong daanan. Charing. So, may paano tayo. Bubunot po sila dito sa ating ganto po. Dito ko siya ilalagay. Example po, ganto. Hindi pa kasi ako tapos, mga lodi. So, abangan nyo na lang po. Itong lapis po para sa mga elementary po. Ayan. So, pag bumunot po sila dito, may makukuha silang pera. Ayan, 50, tapos 20. Ayan, may kasamang pera yan. So, abangan nyo po yung random na pupuntahan kong eskwelahan, mga lodi. Ayan. Tapos sa high school naman po, ganun din. Pipili lang din po tayo ng mga estudyante na pagbibigyan natin, yung mga naglalakad papasok, ayan po. Lahat po yan ay may mga pera. Ayan, may 50 pesos. Ayan, 50 pesos po. May 20. So, bubunot lang sila dito ng isang ballpen. Tapos may makukuha silang pera. Dagdag baon nila, mga idol. So, nakakatuwa lang, no? So, ganito yung ginagawa ko. Ayan, didikit natin dyan yung pera. Dito sa may takip. Ayan. So, hindi siya mahirap kuhain, mga lodi, kasi tinitipan ko siya, hindi sa pera ha. Dito mismo sa takip ng ballpen para hindi mapunit yung pera. So, madali lang siyang tanggalin. Dinikitan ko lang siya para hindi siya matanggal kapag magbubunot. Ganyan lang siya. Ayan, ganyan lang kadali, guys. Ayan. Kung sino man po yung makakakuha, ay matanggal. Kung sino man po makakakuha ng pera dito sa ating ballpen. Ayan. Ito yung mga ballpen, guys. So, lahat po ito ay may kasamang pera. Charan! Tan, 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 tan. So, abangan nyo po ako sa inyong mga eskwelahan, kung saan kayo dumadaan. Hindi ko lang sasabihin kung anong araw ako mamimigay ng ballpen at tsaka lapis. So, abangan nyo na lang po ako sa mga walang baon dyan. Charing. Ayan. Sobrang dami po niyan, mga idol. Lahat po yan ay may mga perang kasama. So, yun. Para sa mga estudyanteng walang baon dyan. So, yan mga idol, abangan nyo na lang ako. Sa mga nanonood pala ng ating mga videos, please po wag nyo pong i-skip yung ating ads na may lumalabas kapag manonood po kayo ng video kasi yan po yung Ay, dyan po nanggagaling yung kinikita natin dito sa ating Facebook. So, wag niyo pong i-skip yung mga ads na lumalabas sa inyong mga Facebook, sa YouTube man. Dahil yan po yung, dyan po tayo kumikita, mga idol. So, thank you sa panonood. Abangan nyo na lang po ako sa inyong mga eskwelahan. Basta sa mga kalsada po ako mag-aabang ng mga estudyante. Hindi po mismo sa may eskwelahan. So, random lang po ito, guys, ha. Pwede kayo mabigyan, pwedeng hindi. So, bye!